Ang estado ng ating wika ay nahuhuli sa makabagong panahon. At kung walang hakbang tayong gagawin, anong mangyayari sa wikang atin? Ikaw lang magsasabing, Pinoy ako! Ipaglaban ang wika hanggang sa dulo.
Mahalin mo at ibigin ang wikang atin. Liwanag, liwanag iyong bingbin. Makinig ng mabuti, pahayag ko iyong dinggin. Ikaw ang kabalyerong magiting. Oh, oh, oh.
At sa pagsulat mo, sa bawat titik ng ating pampanitikan, uukit ka ng bagong daan. Oh,
Ikaw ang susulat ng ating kwento.
sulat ng ating kwento, pagkakaisa ng maraming pulo.
Sandali lang at tumigil, makinig sa aming tinig. Kalasag ng wika natin, langin mo at gamitin ang wikang atin. Ito ang kasaysayan. Kolokyal, pambansa, pampanitikan.
Kolokyal, pambansa, pampanitikan. Ang taas ng wikang atin, balbal, panlalawigan, ating paunlarin.
Antas ng wika natin, balbal,
Ihayag!
ihayag. Ating palawakin, maraming salin.